Isang mahalagang aso ang itinapon sa arena ng laban ng mga aso. Hinamon ng 10 ulit na mas malaking hari ng mabangis na aso. Pinagtawanan ito ng mga tao dahil sa kawalang-muwang nito. Pero ang aso ay nanatiling kalmado. Maging ang pagtaas ng ulo nito ay tila hamon sa mabangis na aso. Galit na galit ang mabangis na aso at kinaladkad ang 3,000 halaga nitong miniskirt. Agad na lumitaw ang 10 bilyong kwintas na diamante. Ang eksenang ito ay napansin ng isang negosyante ng aso. Agad na napansin ng aso ang panganib. Wala nang balak makipaglaban sa masamang aso. Tumalikod at tumakbo. Pero ang bakal na pinto sa likod ay mahigpit na nakasara. Akala ng aso ay doon na siya mamamatay. Sa oras ng panganib, biglang bumukas ang bakal na pinto. Ang bantay pala ng arena ng aso, si Dakila, ang nagligtas sa kanya. Ngunit ang biglaang kayamanan, hindi basta susuko ang mga mangangalakal ng aso. Pinangunahan ng lider ang kanilang grupo upang habulin ang mga aso. Sa kabutihang palad, mabilis si Dakila. Kasama ang mga aso, mabilis siyang tumalon at tumawid sa bakod na bakal. Sa wakas, matagumpay silang nakaligtas sa habulan ng mga mangangalakal. Gayunpaman, sa paniniwalang ligtas na sila, bigla nilang narinig ang tunog ng masamang aso sa malayo. Kaya agad na inihampas ng ulo ang aso sa isang maruming kanal, para maiwasan na maamoy ng masamang aso ang kanyang mamahaling pabango. Talino at katalinuhan ni Itim, muling nailigtas ang aso mula sa panganib. Bilang pasasalamat sa pagliligtas ni Itim, dinala siya ng aso sa isang mamahaling hotel na madalas puntahan ng amo. Nag-aalala na baka mapahiya dahil sa pagkatao ni Itim. Pinaghintay muna siya sa labas. Pagkatapos ay naglakad ito ng mayabang papunta sa loob ng hotel. Ngunit nakalimutan ng aso na wala na ang magarbo nitong kasuotan. At ang buong katawan nito ay naglalabas ng masangsang na amoy. Hindi nagtagal, pinalayas ito ng waiter sa likod na pinto. Sa harap ng salamin, nakita nito ang nakakaawang sarili. Biglang napahiya ang aso sa sarili nito. Hindi ito nagkaroon ng lakas ng loob na muling harapin si Itim. Samantala, si Itim sa labas ng pinto ay naghihintay sa paglabas ng aso. Sumilip siya sa bintana. Hindi niya inakala na makakakita siya ng aso na kapareho ng lahi, na nag-enjoy mag-isa sa masarap na pagkain. Inakala ni Dahi na ang mga aso ay kasing walang puso ng tao, at hindi marunong magpasalamat, kaya't umalis siya ng malungkot, ngunit hindi niya alam na nagkamali siya ng akala. Makalipas ang mahabang panahon, sa wakas, naglakas loob ang aso na lumabas. Ngunit nang tumingin ito sa paligid, wala si Dakila. Biglang nagningning ang mga luha sa kanyang mga mata. Akala niya iiniwan siya ng walang awa ni Dakila. Hating gabi, ang aso ay walang layuning naglalakad sa lansangan. Ang kanyang maliit na anino ay nagmumukhang napakalungkot sa malawak na kalsada. Sanay siya dati sa marangyang mansyon, dahil sa aksidenteng pagkawala. Ngayon ay napipilitang sumiksik sa sirang karton para makahanap ng silungan. Mula sa pagiging aso ng mayaman, tuluyang naging isang asong gala. Sa wakas, nakaraos sa ikalawang araw. Ang gutom na gutom na aso ay nakakita ng isang piraso ng pritong tinapay sa gilid ng kalsada. Habang papalapit ito para kunin, biglang dumating ang apat na ligaw na aso na galit na galit at papalapit dito upang agawin ang masarap na pagkain. Nang makita ang sitwasyon, ang aso ay nagkaroon ng mabilis na ideya. Tinakot sila na may malaking boss sa likuran niya. Kapag siya'y nagalit, walang magiging maayos para sa lahat. Narinig ito ng mga aso at umalis ng may sentido. Ang aso ay inisip na nalutas ang krisis, at halos huminga ng maluwag. Ngunit paglingon niya, ang masamang aso na inalagaan ng tagapangalakal ng aso ay nasa likuran ko. Mukhang malapit na akong mapasok sa panganib. Sa oras ng kagipitan, si Dakilang Itim ay parang isang tagapagligtas. Muling tumakbo ang mga aso para makatakas. Patuloy na hinabol ng masamang aso sa likuran.
Sa gitna ng kalituhan, napilitan silang magtago sa isang museo. Nagkunwari silang mga estatwa upang makaligtas. Pagkatapos makatakas, lumabas mag-isa si Big Black para humanap ng pagkain. Iniwan ang aso sa lugar na iyon upang maghintay sa kanya. Ngunit ang diamante sa kwintas ng aso ay nakatawag ng pansin ng daga. Nagkunwari itong nagmula rin sa mayamang pamilya, at sinabi niyang matutulungan niya ang aso upang makabalik sa kanyang amo. Sa huli, nakuha niya ang kwintas bilang kapalit. Pagbalik ni Dahey at nalaman ang nangyari, galit niyang sinermonan ang aso. Doon lang napagtanto ng aso na naloko siya. Upang maiwasan ang muling panganib sa aso, nagpasya si Dahey na siya mismo ang maghatid pauwi. Hindi nila namalayang nasa isang disyerto na sila. Plano sanang magpahinga ng kaunti sa lugar. Biglang naramdaman ni Dahey ang banta ng panganib. Nagmadali itong nagtago kasama ang aso sa isang kuweba. Ngunit hindi pa rin nila naiwasan ang biglaang pag-atake ng mabangis na hayop. Isang cougar ang biglang lumitaw sa harapan nila. Si Dakilang Itim ay hindi natakot at tumalon pataas. Ngunit agad ding sumunod ang dalawang cougar na mabilis na sumugod dito. Binuksan nila ang kanilang mga pangil at patuloy na umuungal. Nang makita ito ni Dakilang Itim, agad niyang pinalayas ang aso para tumakas. Ngunit ang aso ay sumiksik sa ilalim ni Dakilang Itim. Kailangang makipaglaban sa tabik nito. Sa oras ng panganib, biglang may dumating na buhawi mula sa malayo, na may napakalakas na hangin papunta sa kanila. Nang mawala ang alikabok, kitang-kita, isang grupo ng nagngangalit na Chihuahua na hukbo. Sabay-sabay nilang tinatahulan ang puma. Ang puma ay napatalo ng tatlong talampakan sa takot. Nagtakbuhan ng nakayuko ang buntot. Sa pangunguna ng pinuno ng Chihuahua, ang dalawang aso ay matagumpay na nakaligtas sa mapanganib na disyerto. Matapos ang simpleng pamamaalam sa pinuno, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay para maihatid agad ang aso pauwi. Dinala ni Itim ang aso sa malapit na istasyon ng tren at ipinagkatiwala ang aso sa kanyang kaibigan. Naghahanda silang sumakay ng tren para ihatid ang aso pauwi. Sa oras ng paghihiwalay, punong-puno ng luha ang mga mata ng aso. Malungkot nitong tinitingnan si Daking. Ngunit si Daking, hindi man lang lumingon at tumalikod na lamang, dahil alam niyang malaki ang agwat nila ng aso. Ang asong palaboy sa kalsada at ang mayamang dalaga ay may pagitan na hindi maabot, hanggang sa unti-unting lumayo ang tren. Si Dahe ay nag-atubiling lumingon. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili na huwag nang humabol. Itago ang damdaming ito sa kanyang puso. Ngunit sa huli, hindi napigilan ang kanyang damdamin. Tumatakbo patungo sa direksyon ng tren. Dahil sa kanyang puso, matagal nang itinuring ang aso bilang tunay na kaibigan sa hirap at ginhawa. Nakita ng aso na si Dahe ay humabol sa kanya. Tuwang-tuwa at walang tigil sa kahol. Parang nagbibigay ng suporta dito. Alam na ang aso ay hindi rin kayang iwan ang sarili nito. Biglang napuno ng lakas si Dakila. Nakikita na sinamantala nito ang pagkakataon. Tumalon ito at ginamit ang harapang mga paa upang makakapit sa gilid ng van. Pero kalahati ng katawan nito ay nakabitin sa labas ng sasakyan. Napakadelikado ng sitwasyon. Nagmadali ang aso upang tumulong. Kinagat niya ang malaking itim na tainga. Pero muntik na siyang matalsik. Halos mahulog na ang dalawang aso mula sa tren. Biglang nagpakita ng hindi kapani-paniwalang lakas ang malaking itim. Ginamit ang momentum para iangat ang aso pabalik sa tren. Sa wakas, ligtas na siyang nakaakyat, pero hindi pa sila nakakahinga ng maluwag. Muling kinailangang harapin ang biglaang inspeksyon ng tagapamahala ng tren upang hindi matuklasan ang aso. Sadyang tumakbo si Dakila papunta sa kompartamento ng mga pasahero. Sinubukan niyang kunin ang pansin ng tagapamahala ng tren.
Pagkatapos ay lumikha ng kaguluhan upang iligaw ang atensyon. Nagresulta ito sa malaking gulo sa loob ng tren. Habang malapit ng mahuli ng tagapamahala ng tren, buong lakas na tumalon si Dakila palabas ng tren. Bumagsak ng malakas sa lupa, matagumpay na nailigtas ang aso. Gayunpaman, habang tahimik na pinagdarasal ni Big Black ang aso, sino ang mag-aakala na ang aso rin ay walang pag-aatubiling tumalon mula sa tren? At sakto itong bumagsak sa ulo ni Big Black. Matapos ang lahat ng hirap at pagsubok, itinuturing na nila ang isa't isa bilang hindi mapapalitang kasama sa buhay. Ang pagkakaibigang nabuo sa panahon ng kahirapan ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay. Upang agad na mahanapan ng amo ang aso, dinala ito ni Dake sa istasyon ng pulis para humingi ng tulong. Hindi sinasadyang nakita nila ang poster ng nawawalang aso sa pader, kaya't agad silang tumahol upang makuha ang atensyon ng pulis. Nang lumapit ang pulis, itinuro ng aso ang litrato sa pader. Pagkatapos ay bigla itong umiikot sa parehong lugar. Nagkatinginan ang dalawang pulis at ngumiti. Agad nilang naintindihan na ito ang nawawalang aso. Pero hindi pa nakikita ng aso ang kanyang amo. Biglang dumating muli ang hindi matahimik na masamang aso. Direktang pinutol ang tali mula sa kamay ng pulis. At hinila ang aso papunta sa tabi ng nagtitinda ng aso. Masayang hinaplos ng nagtitinda ang ulo ng masamang aso. Sino ang mag-aakala nang tumingin sa ibaba, ang kwintas na diamante sa liig ng aso ay nawala na. Hinawakan niya ng mahigpit ang liig ng aso at galit na galit. Ngunit nang mag-isip muli, ang amo ng aso ay ubod ng yaman. Gamitin ito para sa ransom ay isang napakatalinong ideya. Gayunpaman, ang tagpong ito ay di sinasadyang nakita ng isang ligaw na chihuahua. Nang makita ang kasamahan sa panganib, agad na tumakbo si Little Yellow, handang maging tibayani para sa kagandahan. Nang ang aso ay malapit ng dalhin, biglang umatake si Little Yellow na nakatago sa kotse. Mahigpit na kinagat ang ilong ng tauhan ng nagbebenta ng aso. Sa sakit, siya'y napasigaw ng malakas. Kasunod nito, nadapa siya sa lupa. Ngunit bago pa makabawi ang dalawang aso, hinabol na sila ng mga ngalakal ng aso at ng mabangis na aso. Kaya't dali-dali silang nagtago sa isang abandonadong gusali para protektahan ang kasama. Patuloy na nilabanan ni Munting Dilaw ang mabangis na aso. Ngunit sa huli, dahil sa malaking pagkakaiba sa lakas, napilitang mapunta sa sulok. Sa bingit ng kamatayan, biglang sumigaw ng nakagugulat na galit ang aso. Sa isang iglap, ang buong abandonadong gusali ay nagsimulang manginig ng matindi. Walang katapusang mga durog na bato na may halong alikabok ang patuloy na nahulog mula sa bubong. Ngunit ang pag-ungal lamang ay hindi sapat upang mapatigil ang mabangis na aso. Muli itong sumugod papunta sa kanila. Nang ang dalawang aso ay malapit ng maging pagkain ng mabangis na aso, biglang sumugod mula sa likuran si Dakila. Ngunit hindi inaasahang nahagis siya sa gilid ng mabangis na aso. Kitang-kita na nasa panganib si Dakila. Walang pag-aatubili ang aso na sumugod at kinagat ang liig ng masamang aso. Ngunit dahil sa pagkakaiba ng laki, tinapon siya ng masamang aso sa pader. Sa galit, sa wakas si Dakila ay sumabog. Parang nabaliw na pinigil ang masamang aso. Ang masamang aso ay napasuko. Ngunit ang aso ay nakahiga na hindi gumagalaw. Malungkot na lumapit si Xiao Huang sa tabi ng aso. Sa gitna ng kamakailang sakuna, natuklasan ni Xiao Huang na may damdamin na siya para sa aso. Habang tumutulo ang kanyang luha, patuloy niyang tinatawag ang kanyang diyosa. At sinabi niya ang huling pag-amin sa aso, "Mahal ko, gumising ka."
Napagtanto kong mahal na kita. Sige, ipagpatuloy mo. Napakagandang mga salitang pag-ibig. Anong nangyari? Nagulat ako. Tinanggap ko ang iyong pag-amin. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis kasama ang may-ari ng aso. Matapos ang halos mamatay, sa wakas ay nakabalik ang aso sa kanyang may-ari. Sa huli, ang mga nagbebenta ng aso ay nakatanggap ng nararapat na parusa. At ang talino at tapang ni Dahei ay napansin ng hepe. Opisyal na siyang naging isang mahusay na asong pulis. Sa oras ng pamamaalam, tumingin ang aso kay Dahei na mailungkot. Ngunit higit pa rito ay ang pasasalamat sa pagsasakripisyo sa paglalakbay na ito. Ang damdaming ito ay palaging tatatak sa kanyang puso. Bagamat nawala ang kwintas ng aso. Ngunit sa pag-alala sa mga karanasan sa paglalakbay na ito, hindi na iniisip ng aso ang halaga nito. Dahil mas mahalaga ang pagkakaibigan kaysa sa anumang material na kayamanan. Ang mga sandaling magkasamang naglalakbay at nag-aalalay sa isa't isa. Ang tunay na kayamanan na kumikinang sa buhay.